Nilililod ko lang siya.
Doon po may
Lumabas. Close. Close door na.
Paglabas na, daan na
Pag close ng entrance, puro exit na lang ang daan. Wala nang iba.
Muli po, pinapaalalahanan po ang lahat na nagsisidalaw sa kanilang mga mahal na yumao sa buhay. Hanggang alas singko lang po ang ating pagdalaw. Hanggang alas singko lamang po namin pinapayagan. Kaya magkusa na po tayo lumabas pagsapit po ng alas singko. Isasarado ho namin ang gate pagsapit po ng alas singko. Sa mga papasok po, bago pa lang po mag alas singko, quarter to five po, isasara na po namin ang gate. Tanging bubuksan na lamang po yung gate po pa-exit. At mamaya po, maglilibot po kami para muli po kayo paalalahanan na dapat na po tayong lumabas ng Manila South Cemetery. Maraming salamat po. Mga magsisidalaw po sa loob ng South Cemetery, hanggang alas singko ng hapon lamang po pinapayagan ang pagdalaw. Pero isasara na po namin ang entrance gate pag quarter to five po. four forty-five po, isasara na po namin ang entrance gate. Ang tanging bubuksan na lang ay yung gate palabas po. Kaya muli po, yung mga gusto pong dumalaw pa po sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay, papayagan lamang po namin kayo makapasok hanggang quarter to five po. Isasara na po namin ang gate bago po mag alas singko. At ang visitation po natin ay hanggang alas singko lamang. Wala po tayong overnight visitation. Kaya kung dadalaw po kayo, yung mga nakatambay pa po sa labas, pumasok na po kayo. At paalala lang din po, hindi po pinapayagan ang mga batang twelve years old below na hindi bakunado.